Hello! Welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading natin for water sign. Cancer, Scorpio, Pisces, take only what resonates. Bali, hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko makukuha lahat ng energy ng water sign sa mundo. Pero okay lang yun, may mga next readings pa tayo. Take only what resonates. For those of you na gusto magpa-personal reading, Jing Tarot Reader, friend ko yun, available siya for tarot reading. Ayan. Ako po, yung aking Facebook page, Madam P, i-follow niya na lang din yan. Pati yung aking TikTok, Unicorn Princess Tarot, or Unipri. Ayan. So, dyan niyo ako mafa-follow. Let's start what do we have here for the sign of water sign. For water sign, take only what resonates, guys. Main energy mo. You do have here the Empress and the Two of Cups. Okay. For what I can see here, you really do admire itong person na kakonect mo. Like, physically attracted ka sa kanya. And pwedeng yung iba sa inyo may relationship or partnership sa inyo na itong taong to. Yung iba friendship, no? Ikaw yung number one na nagiging advisor or ikaw itong nag-a-advise dito sa person na to or vice versa, siya rin yung nagbibigay ng advice sa'yo. So, magandang partnership ang pinapakita nito, no? And the more na nagiging maayos yung relationship or connection ninyo, the more na naa-admire mo itong person na ito. Guys, kung hindi ka nakaka-relate, check mo lang yung ibang video. Maaaring yung messages para sa'yo ay naandun. So, ano yung main energy naman ng person na kakonect mo? Okay. You do have here the Nine of Swords, the Knight of Wands. Okay, the Tower and the Page of Swords. This could be a person in the past. Nasasaktan kasi itong taong to eh. Pwedeng na-stress siya, nasasaktan siya. This could be a person in the past wherein nagkaroon na ng ending sa inyo. And Page of Swords, I feel like nagkaroon siya ng mga maling desisyon na naging dahilan kung bakit nagkaroon ng ending. You do have here the Hierophant. So, it could be naging malaking lesson itong person na to sa buhay mo. Ano yung mga emotions niyo sa isa't isa? I feel like this is a person in the past na parang hindi pa totally healed or hindi pa naka-get over talaga sa'yo. Yeah. Hindi pa naka-get over or nahi-heal itong person na to. So, ano yung mga emotions niyo sa isa't isa? For the sign of water sign.
Ano yung mga emosyon ninyo sa isa't isa? You do have here the Judgment. Marami ka na natutunan dito sa person na to in the past. I feel like for now, with the Sun, you are already happy sa kung ano man yung situations mo and yung relationship mo. And I feel like naging karma or karmic itong person na to in the past for you. Minahal mo yung tao. Pero hindi naman ibig sabihin na minahal mo siya, kailangan mo na lang maglukmo or magmukmok kasi wala na siya sa buhay mo. So nakikita natin, minahal mo yung tao pero nagfo-focus ka na lang sa kung ano man yung mga macha-change mo pa sa buhay mo. And the Nine of Cups, marami ka ng dreams and wishes ngayon na parang maybe regarding money kasi Ten of Pentacles is showing here. So, marami ka ng wishes and dreams. Yung iba may mga new beginnings na may kinalaman sa pera. And I feel like you have already moved on. So, okay ka na, naka-move on ka na dito sa past person na to. Ano naman yung emotions niya for you, for the sign of water sign? Emotions niya for you, for the sign of water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Emotions niya para sa'yo. You do have here the Hermit. This is Virgo energy. King of Cups at saka Knight of Coins, Taurus, Virgo, Capricorn. Major Arcana, the Hermit. Seven of Cups is also here. So, I feel like emotions ng person na to towards you is medyo kubli siya, medyo tagong-tago. And with the King of Coins and the Knight of Coins, I don't feel like i-show or ipapakita niya yun. Mas kumbaga ipapakita niya lang sa mundo, hindi lang sa'yo, no? Na ang focus niya is career, money for now. Pero with the Seven of Cups, I feel like this person is manifesting you. Iniisip ka pa rin niya and I don't feel like nakaget over na siya sa'yo. Hindi. Hindi ko nakikita yun. Kasi pwedeng maraming nagbago sa person na to the moment na nawala ka na sa buhay niya, na nakapagpa-realize sa kanya na ay sayang. Sayang yung nandyan ka pa. Sinayang, parang ganun, parang sinayang ka kasi niya. So, what will happen in the near future for you? For water sign? Okay, you do have here the Hierophant in the near future for you. The Seven of Wands is here. Okay.
Eight of Swords is at the bottom of the deck. Four of Swords is here. The Emperor. Okay. Well, I feel like in the near future, the Hierophant, marami kang matututunan at marami kang maia-apply sa mga natutunan mo na noon. Whether sa career, sa love, etc. Kumbaga yung mga lessons sa buhay mo, hindi natin siya nakikitang lessons. Kumbaga may mga i-apply ka rin in the future sa mga bagay na ito. In the future. Na kaya mo siya pinagdaanan eh. Kasi para alam mo na yung gagawin mo. And which is yun naman yung nakita natin na alam mo na yung gagawin mo. So in the future, ina-apply mo itong mga bagay na ito. And also with the Seven of Wands, nakakita tayo dito ng I feel like may mga challenges na haharapin mo. Pero this time, yun nga, alam mo na yung kung paano mo harapin yung mga challenges na ito. Malaki yung contribution ng mga experiences mo in the past para maharap mo yung mga bagay na ito. In the future, your person, the Four of Swords is here, so nakita tayo ng person, walang actions, wala siyang ginagawa. Well, of course, wala naman siyang dapat nang gawin. Kasi yung mga dapat ginawa niya noon, dapat noon pa lang ginawa niya na, di ba? Pero hindi niya kasi niya ginawa. So, the Emperor, nakakita tayo ng mga may buuin siya in the future. The Eight of Swords, unfortunately, nandun pa rin yung pagmamatigas nitong person na to. Hindi siya nag-open up or hindi ko nakikitang sasabihin niya talaga sa'yo yung mga nasa isip niya or what. I don't think gagawin niya yon. Hinahayaan ka lang niyang lumayo or umalis sa buhay niya. Which is, umalis kayong iba sa inyo, nilaban mo or gumawa ka naman ng paraan para hindi siya basta mawala sa'yo. Pero wala eh. Ganun talaga. So, yung mga ginawa mo sa kanya noon or yung mga nangyari sa inyo noon, hanggang panghihinayang na lang ito para sa person mo ngayon. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.